you commit a treason against your own people. <coughs> Kamuna yung garbo. Pag napakawalang hiya ninyo, putang. Ako, ha? ayawang ko lang ha. Kamundo, kamundo hap. i apil tamo dere sa suicide bomber. <laughs> walang hiya kayo, totoo lang you you turned your back against your own people and make them crazy. Putang ina unsang klase ng tao kay? Kaya magkaharap tayo. Ay eh putang ina mo kung sa imong gusto ihatag na kung sa imong buisit mo mga animal mong yawa mo. <laughs> Ay, tinood man! kayak itu